Magandang umaga mga kablagi. So panoorin po ninyo ito hanggang huli itong paliwanag na ito. Ako nanood lang din po ako nito. Napakagaling magtagalog nito itong kapatid ko no, ni Alice Guo. Ito yung kanyang mga sinabi.
Kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban. 我是艾丽做的姐姐. Malamang kilala niyo siya at sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng linaw kung sino ba talaga siya. At ito ang storya niya. Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China.
O, tingnan nyo. Ang galing po talaga niya magbasa, no?
Kadalasan, ang triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may triad. Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga pogo.
Triad? Parang very popular yung triad din sa atin, ah.
Kaya yumaman din kami, kaso sa maling paraan. Kung di pa kayo nakafollow sa amin, follow ka na para updated ka sa mga bagong stories tulad nito. Noong twenty eighteen, lumapit ang Chinese government sa Triad at meron silang pinag-usapan. Sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sea niyo. Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espiya sa Pilipinas, pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli. Dito na papasok ang Triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst at magkabukingan. Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking pogo hub sa bayan na hahawakan ng sleeper agent o spy. Bahala na ang Triad kung ano ang gusto nilang gawin sa Pogo Hub. Isa pang kondisyon ay dapat sila din ang mag-finance ng operasyon. Ang training ng spy ay sagot ng gobyerno ng China dahil wala rin namang kakayahan mag-train ang mga Triad members. M S S ang mamamahala dito. Ang M S S ay ang Chinese counterpart ng C I A sa U S. Ewan ko naman sa tatay namin at kami ang vinolunteer.
Sus, ano ba yan?
At dito nagsimula ang training namin ni Ate Alice.
Ibig sabihin may makakako kutsabo pa U S dyan?
Sinama ako sa training as a backup just in case may mangyari kay ate. Two years din kaming nag-training. Ang hirap maging espiya. Pero ang pinaka-challenge namin ay ang mag-aral ng Tagalog. Pansin niyo din sa hearing, may punto si Ate Alice at basic Tagalog words lang ang gamit. Kasi nga Mandarin talaga ang native language namin. Hindi rin okay ang backstory namin ni Ate Alice. Wala masyadong eksplanasyon sa mga nawawalang taon namin bago dumating ng Pilipinas. Sabi nila, huwag na daw pansinin masyado.
Sigurado ito may, may binabasa ito eh.
Madali namang mauto ang mga Pilipino.
Si maano magtagalog?
Pera lang ang katapat. twenty twenty pinadala si Ate Alice sa Bamban. At dito na nila plinano na maging mayor si Ate sa Bamban.
Isang maliit lang na munisipyo, para di halata ng Philippine government. Nakapag-register din siya as a voter at nakapasa din sa COMELEC checking as a mayor candidate. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam niyo na.
Hmm. Pera-pera lang.
Nanalo si ate bilang mayor.
Katapat sa Pilipino, pera lang.
Nakapagpagawa siya ng malaking POGO site at pati ang mga POGO workers ay ginawan din nila ng peking passport at birth certificate. Marami ring natutunan si Ate Alice sa Philippine government, lalo na sa emergency response nila in case may aatake. Lalo na din ang mga plano sa West Philippine Sea. Yun nga lang, na-raid ang POGO site na ito at na-trace kay ate. Magaling din si Ate Alice at nalulusutan niya ang mga tanong. Ang nakakatawa dito, kung sa ibang bansa ito, bitay ang katapat ng espionage. Pero dito sa Pinas, parang circus lang. Nakakatawa. Kaya nakikiride na lang din ng Chinese government sa circus na ito. Ginawa ng madramang backstory si ate, nasa farm lumaki at anak ng katulong. Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino.
Yun.
Nakakaaliw. At hanggang ngayon ay di pa rin inaaresto si Ate Alice.
Ganyan ang Pinoy.
Kamote talaga ang Pilipinas.
Tama, no?
Pero kausap ko siya last week.
Lahat tayo kamote.
Sabi niya, nagustuhan na daw niyang tumira sa Pilipinas.
Walang kailangan magmagaling.
Ayaw na daw niya maging spy. Pipiliin niya daw ang Pilipinas. Sabi ko naman, papatayin siya ng Triad or ng M S S kung malaman nila ito. Di ko na rin alam kung ano nangyari, kung sinabi niya ba o hindi. Di ko rin alam kung isang propaganda ang sinabi niya sa akin at ito din ang next niyang sasabihin sa media. Ang alam ko lang, ilang araw ko na siyang di nakakausap. Baka napatay na siya ng M S S or Triad dahil pinili niya ang Pilipinas.